Heart over height. Ganyan ilarawan ng mga players ng Memphis Grizzlies ang Japanese sensation na si Yuki Kawamura bago ang N B A preseason two weeks ago. Fast forward tayo sa kanyang preseason debut laban sa Dallas Mavericks, nagpa-impress agad sa mga N B A fans ang five foot eight point guard na si Kawamura. Maging ang head coach ng Mavs na si Jason Kidd ay pinuri ang Hapon sa kanyang playmaking ability. Laban sa Dallas Mavericks, nagtala si Kawamura ng five points at three assists in nine minutes of action. Panalo ang Grizzlies one twenty-one one sixteen. Sa kanyang second game laban sa Hornets, naglaro muli si Kawamura ng nine minutes. Pero sa pagkakataon na to, scoreless si Kawamura at nakapag-dish out lamang ng one assist. In his third game laban sa Chicago Bulls, yung kanyang no-look pass to Zach Edey ay nag-viral sa basketball world. Isa yan sa walong assist na nagawa niya laban sa Bulls. Kawamura played twenty-four minutes with two points, one steal, eight assists at tinulungan niya ang Memphis Grizzlies sa panalo one twenty-four one twenty-one. At ngayong araw laban sa Indiana Pacers, naging viral na naman si Yuki Kawamura at tila naging highlight machine na sa N B A preseason ang kanyang mga spectacular no-look pass. Sa first quarter, napakagandang pasa na naman ang binigay niya kay Edey na nagresulta ng two-handed slam para sa big man. Sa third quarter, nakita niya sa ilalim si Jay Huff na nag-viral agad sa Instagram at nasundan pa ito sa fourth quarter to Jay Huff again for corner three. Napakagandang lob pass din binigay niya kay Pereira for alley-oop slam na madalas silang ginagawa ni Kai Sotto sa Japan B-League. Nagpakitang gilas din si Kawamura sa kanyang scoring ability sa game na to dahil umiscore siya ng ten points, tatlo dyan from the rainbow, total of ten points para kay Kawamura plus seven assists in twenty-five minutes at tulungan ang Grizzlies sa panalo one twenty one sixteen. Sa pinapakita ngayon ni Yuki Kawamura, malaki ang chance niya na makakuha ng two-way contract para sa Memphis Grizzlies.